Ayan, hi guys! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. So for today's content, dahil kailangan natin mag-upload ng content sa aking YouTube channel, nag-isip tayo ng content which is learning and entertaining also, lalo na sa aking mga followers at sa aking mga YouTube subscribers. Ayan, so dahil di naman tayo sikat at di naman tayo kilalang vlogger, so nag-iisip ako ng content na pwedeng puntahan at may matutunan ng aking mga YouTube followers at aking subscribers. So for today, content ko kung paano maglaba. Kasi syempre maraming teenager ngayon na siguro kulang sa kaalaman tungkol sa paglalaba at instead na iasa nila sa iba, kailangan nilang matutunan na ang paglalaba. Lalo na sa mga teenager na umaasa na lang sa magulang, kailangan yung matutunan kung paano maging independent at matuto kung paano maglaba. Ayan, so tara, punta tayo dun sa likod at ituturo ko kung paano natin ituro sa mga subscribers, sa mga viewers ang paglalaba. Basic lang to guys, so tara, samahan niyo ako. So ayan guys, meron tayong dalawang basket dito. So kailangan magkaroon tayo ng dalawang basket sa bahay para maseparate natin yung mga labahin natin. So sa mga teenager na gusto matutong maglaba, manood na kayo dito sa aking vlog. So itong basket na to, dito po nakalagay yung mga white. So ito naman din yung mga may kulay. So kailangan pagka hubad niyo po ng mga gamit niyo or mga ginagamit niyo ng mga damit, nakaseparate na po dapat yun. So ang reason po para nakaseparate po siya is that para hindi magkaroon ng hawa-hawa. So ito yung di kulay at ito naman po yung puti. So kailangan sa puti, siya po yung uunahin natin ilagay dun sa washing machine. Para ang kasunod naman po is itong di kulay. Upang maiwasan po natin yung paghawa-hawa ng mga kulay nila. So ang puti naman is, ito po yung pinaka-priority natin na labhan para matanggal po lahat ng mga dumi-dumi at mga mantsa-mantsa sa damit. Ayan, so tara, isalang na natin yung puti guys ha. Ayan, so in addition guys, bakit nakaseparate sila? Upang maiwasan din yung hawa-hawa ng amoy. Like for example, pagkahubad mo ng damit, medyo basa-basa or may pawis, syempre, hindi na siya ganun ka ano sa amoy. And then, kapag may pawis, halimbawa, meron tayong mga damit na mahawa or nakakahawa yung kulay, maiiwasan din po yung paghawa dito sa kulay white. Kapag merong basa na damit na pwedeng humawa ang kulay, and then ihalo natin dito. So, possible po talaga, or hindi possible, mahahawa po talaga yung kulay white. Lalo na yung mga white na importante. Kasi ang white, napaka-sensitive na kulay or damit. So, Para maiwasan natin yon, nagkaroon tayo ng isa pang basket para hindi sila magkahawahan. Ayan, so ito po yun. Ano. So tara, isasalang natin sa washing machine tong kulay white at ipapakita ko sa inyo kung paano. So ito yung ating washing machine guys. Ang ginagawa ko po kasi is that inilalagay ko siya sa heavy para mas mabilis yung kanyang pagka laba. Para hindi ganun katagal. So, ilalagay na natin yung ating mga damit guys na white. Ayan. So, kailangan i-maximize lang natin yung tubig na ilalagay natin dito ha. Kasi kapag maraming tubig, mas hindi niya ano yung pagkaikot ng damit. So, kailangan tansya-tansyahin lang natin kung gaano kadami yung water na ilalagay natin dito sa washing and then together with the powder, yung soap na gagamitin natin ha. So tara, lalagyan na natin siya ng tubig guys. So ayan, naglagay na tayo ng hose at ng tubig. So kailangan sukatin nyo lang, tatansyahin nyo. So sa akin hanggang dito na lang siya. Ayan. So para mas nakakaikot ng maayos yung damit at masok niyang mabuti yung mga dumi dun sa damit. Kasi since na washing machine, alam nyo naman na pagkapag washing machine, iba talaga yung effective niya dun sa kamay, sa hand washing kaysa washing. So dahil nasa makabagong modern technology na tayo, so gumagamit na tayo ng washing machine guys. Ayan. So mamaya ituturo ko sa inyo kung gaano ka, ano yung ikot niya, kung ano yung ano, para mas makatipid tayo sa tubig at sa kuryente. Ayan. So tara. Ayan. So sa mga first time gumamit ng washing machine, sa mga lalaba, ituturo ko na rin dito guys. So ito yung timer. Dito ka magre-relay kung matatapos na yung ikot nito. Like, halimbawa, ilagay mo sa 15 and then magtatapos siya sa 0. Ayan. So, nasa iyo na po kung tatapusin nyo yung timer na to or antayin nyo matapos para mas sulit yung paglalaba. So, hintayin nyo lang to, medyo mabagal. Sa paghihintay mo dito, marami kang pwedeng magawa sa paglalaba. Pwede kang maglinis-linis muna, magwalis-walis, or magpunas-punas ng sahig or mga damit until marami kang magagawa. Unlike dun sa hand wash, naiintayin mo muna or mag-google ka talaga ng panahon para malabhan mo ng maayos yung damit dahil hand wash nga. So dito lang naman, timer lang naman siya. So mas marami kang magagawa and multitask. Ayan, so itong wash selector, dito po yung nakalagay yung normal at yung heavy. Ayan, so pwede nyo ilagay sa heavy guys para mas sulit yung paglalaba. Ayan, sa dry selector, ilagay mo po yung pag-drain. Di-drain nyo po after nyo maglaba. Ayan, so ito naman yung timer sa kabila sa spinner ito. Ito po yung ginagamit kapag nag-dryer ng mga damit. So ayan, medyo puno na siya. So papatayin na natin yung tubig and ilalagay na natin yung ating powder.
Ayan guys, ilalagay na natin yung powder. So, kailangan tansyahin nyo yung paglalagay ng powder guys ha. Kasi pag medyo madami, sobrang bula and minsan, hirap siyang, pag sobrang bula yung damit, medyo mahirap siyang banlawan dahil syempre kailangan mong tanggalin yung amoy ng sabon and then yung bula. Kasi kapag hindi na mabuti yung damit, medyo makati siya sa katawan. So, take note ha, sa mga bagong matutong maglaba. Pag hindi mo nabanlaw mabuti yung damit mo at may portion pa doon na may mga sabon-sabon, makati po siya sa katawan, lalo na kapag papawisan ka, eh nanonood po yung amoy ng damit, ng sabon doon sa pawis mo and makati siya sa katawan. Kasi may mga chemicals din po talaga ang mga sabon. So take note doon sa bagong maglalaba ha, or bagong matutong maglaba. Ayan, kailangan banlawan natin mabuti and then maximize lang din sa sabon para mas tipid tayo doon sa tubig ha. O, sa tara, paikutin na natin tong ating washing machine. So as you can see, umiikot na siya guys. Ayan, umiikot na yung ating washing. So, itong timer na to, antayin natin hanggang mapunta ulit siya sa zero. Ayan. So, mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung next step natin. So, habang nagpapaikot tayo ng washing machine, maglalagay naman tayo ng mga palanggana doon sa tabi na yon, doon, para doon tayo magbabanlaw. Tara. So, ayan guys, as you can see, nakikita nyo, ito yung pinaka-opisina ko dito. Ayan, pinaka-office ko. So, ito yung opisina ko pag Sabado, tayo ay maglalaba. Ayan, so, ito na yung ano ko, mga tools and equipment ko sa paglalaba. So, ito yung upuan. Ayan. So, dito tayo maglalaba guys. Ayan, mga timba. Diyan tayo maglalaba ha. Or magbabanlaw. Ayan. Diyan ako magsasampay. Pero may mga sampayan pa naman ako. Pero diyan lang ang prepared ko na magsampay. Kasi mas madaling ilipat doon sa may bubong kapag umuulan. So, ayan guys, habang nagpaikot tayo ng ating washing machine, naglalagay naman tayo dito ng tubig dito sa mga palanggana para banlawan natin mamaya. Ito yung unang banlaw, pangalawang banlaw. Ayan, so para mas mabilis natin magawa. Actually, pangalawang banlaw lang ako, and then dry na. Ida-dryer ko na siya kasi mas alam ko yung ano ng damit ko pa. And then, mas tipid din sa kuryente. Pero depende rin naman sa inyo kung ilang banlaw ang gusto nyo as long as hindi kayo nanghihinayang sa water. Pero ako, dalawang banlaw lang. Kasi pinamaximize ko lang yung paglalagay ng sabon para hindi masyadong mabaho, mas ma-absorb doon sa damit and hindi siya ganun kabula. Kaya dalawang banlaw lang. So, kailangan guys, ang pagbabanlaw nyo, depende doon sa sabon na nilagay nyo doon sa damit nyo bago mo siya i-washing para hindi masyadong makapit at hindi masyadong mabula.
And of course, yung chemicals, kapag pinawisan nga, kumakapit doon sa pinakadamit. So, may tendency na nangangati yung skin mo dahil doon sa chemicals ng sabon. Ayan, so tara. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung paano magbanlaw ha. Ayan, so dito naman sa dekulay, kailangan nyo rin po itong i-separate guys. Hindi pa ibig sabihin na dekulay sila is buo na silang ilalagay nyo doon sa washing. So, kailangan i-separate nyo po dito yung pinakamahalaga like pantalon. Ayan, so ang pantalon kailangan separate din po ang pag-washing niyan. Hindi po sama-sama para maiwasan po yung himulmol natin sa mga damit. Ayan, so the only thing na nagkakaroon kayo ng himulmol sa damit is that sama-sama kasi yung pati yung pantalon, pati yung medyas, whatever, yung mga underwear. So, kailangan i-separate nyo yun para maiwasan yung himulmol. And then, of course, yung hygiene also. So, yun po yung ginagawa ko pag ako ay naglalaba. So, hinuhuli ko yung mga pantalon at yung mga shorts. So, yung mga personal hygiene like panties, brief, or whatever, inuuna ko po yun. Ayan, so nakita nyo po, as you can see, dalawa na naman ulit yung basket ko. So, nasegregate ko na po yung mga dikulay. So, ito na po yung una kong isasalang mamaya, and then ito yung pangalawa. So, hindi lang po tayo sa basura magsisegregate, pati din po sa paglalaba ha. Ayan, so as you can see, magkahiwalay na sila. So, ito yung una kong isasalang sa washing, and ito yung pangalawa na may, ito naman yung mga shorts and pants or mga pantalon, mga shorts and pantalon. So, dito po natin ilalagay yan. So, as I told you before na kailangan natin nakaseparate para of course maiwasan yung himulmol and yung personal hygiene also. So, kailangan mabusisi din tayo sa paglalaba. Kasi sinusuot natin yan araw-araw guys. Yan yung pinaka-immunity natin, yung mabangong damit, malinis na damit. Ayan. Kasi yun, dun yung nagsasalamin yung pagkatao natin kung malinis tayo or hindi. Diba? So, kailangan sa labas pa lang or sa loob ng ating bahay, kailangan malinis tayo. Lalong-lalo na sa mga bagay na personal natin like damit, personal underwear, or yung mga personal hygiene natin. Kailangan malinis tayo guys, ha? So tara mamaya, ipakita ko sa inyo kung isasalang natin yung pangalawa nating salang and ito yung pangatlo na isasalang natin sa washing. So ayan guys, as you can see, natanggal na natin yung white and ready na siya for banlaw. Ayan, so ibabanlaw natin siya. Sunod na naman natin ilagay yung dekulay na nasegregate ko kanina na pangalawang salang. Ayan, so ito na yung mga dekulay guys na pangalawa dun sa puti. So ito yung pangatlo mamaya. Ayan, so paikutin natin na siya ha.
Ayan. Ayan, so ayan na siya guys. So ayan guys, nandito na tayo sa process ng pagbabanlaw ng mga puti. So kailangan mabilis natin siyang banlawan. Ha? Para matanggal yung mga sabon. And tingnan niyo po, nung tinanggal ko siya galing sa washing, hindi siya ganun kabula. Kasi yung portion ng paglalagay ko ng powder is that konti-konti lang. Ayan guys, so in addition, dito na tayo sa pagbabanlaw process. So ito po yung sikreto kung maiwasan yung mga himulmol sa mga damit. Kasi usually yung iba kapag nagbabanlaw or nagde-drain ng washing machine, dine-drain muna nila yung water bago nila tinatanggal yung damit. So, ang possibility po, yung mga himulmol na galing sa tubig is sumasama dun sa damit dahil na-drain niya na. So ang process, ang sikreto ko po para hindi po maisama yung himulmol dun sa damit is that hindi ko muna siya tinatanggal yung tubig bago ilagay yung damit doon sa pinakabanlawan. So, kailangan wag mo munang alisin yung tubig bago nyo po i-drain yung washing kasi possible po na yung himulmol is kakapit doon sa damit kapag i-drain nyo muna bago nyo alisin yung damit. Ayan. So, yung pinakasikreto para iwas himulmol, kailangan huwag nyo munang alisin yung tubig bago nyo po tanggalin yung mga damit at babanlawan para hindi sasama yung himulmol doon sa pinakadamit. Ayan. So, ayan guys, isasalang natin yung pangatlo, yung mga pants or yung mga short. Ilalagay na natin siya dito. So, ito na yung pinaka-last na isasalang natin, ha? And the rest, babanlawan na natin. So guys, dito na tayo sa steps ng drying process. Also, ida-dry na natin, ida-dryer na natin. So guys, dito na tayo sa steps ng pagda-dryer ng damit. So, para makatipid kayo sa kuryente sa pagda-dryer, pwede nyo po yung pagsasamahin yung puti and color. But may strategy po tayo para, yun nga po, maiwasan natin yung paghalo-halo ng mga damit or paghalo-halo ng kulay. So, first natin isasalang yung itong kulay. Ilagay natin siya sa pinakailalim. And kapag nasalang na natin yan, ito na naman tayo sa puti. Para kapag umikot siya, hindi siya maghalo-halo and nananatili pa rin nasa ibabaw yung kulay white. And kapag na-drain naman yung mga tubig, pupunta siya sa di kulay. So, safe pa rin guys. Ayan yung strategy ko kapag ako yung naglalaba. So, ang strategy sa paglalaba, para makatipid tayo ng kuryente, sana may natutunan kayo, is unahin nyo muna yung kulay na ilagay.
Para pag yung tubig niya, if ever man may kulay, hindi siya manunuot doon sa puti na damit. So, I suggest na unahin nyo muna yan and followed by the puti. So, ilalagay na natin yung puti, guys. And then, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kalabasan kapag nag-dry na or natuyo na yung mga damit natin na dryer. Ha? Kasi ito, kaya ko sinasuggest sa inyo kasi subok ko na to sa paglalaba ko na para makatipid ako sa kuryente. So, ayun na guys, nilagay ko na po yung mga white. So, kailangan isiksik nyo siya para pantay yung pag-ikot ng dryer at hindi siya ganun ka, yung maalog-alog. Kasi pag maalog, kailangan ulitin mo na naman kasi hindi nga pantay. So, kailangan pantay yung portion niya. Yung bigat niya, sana pantay po lahat. Hopefully, pantay po lahat dapat para hindi tayo paulit-ulit na magsasala. So, takpan na natin siya guys. Pasensya na kayo guys, wala kasing tagahawak ng aking cellphone. So, ako lang talaga yung maghahawak. So, ayan, since nailagay ko na siya, so, tatakpan na natin. And doon na tayo sa dryer or sa drying procedure. Ayan, so ikutin na natin to. From 5 to 0 to 1 to 0 ulit. From 5 to 0 ulit. Mas marami kang magagawa kapag hinayaan mo lang siya until mag-dry siya. Ayun, so tara guys, ikutin na natin ito. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo and bubuksan natin yung dryer. At ipapakita ko sa inyo kung ganun pa rin yung position ng mga damit na puti. So tingnan natin din after nito, isasampay na siya natin. Ayan, so ito na yon. Medyo matigas siya. Ito yung portion na sobrang tigas. And so ito na yun guys. So as you can see, nasa ibabaw pa rin yung white. And tuyo na rin siya, dry na rin siya. So pwede na natin siya isampay. Ayan, so ilalagay na natin siya dito. Ayan. So ayan. So nasa ibabaw pa rin siya, nakita nyo naman po, di ba? And so ayan yung mga dikulay, ipatuloy na natin. Dry na rin siya. Ayan, so yun yung uniform ko. Ayan. So mamaya, ipapakita naman natin yung... So ayan mamaya guys, ipapakita na naman natin yung pagsasampay process nito para buo yung ating vlog at matutunan talaga ng ating mga viewers, lalo na sa mga teenagers na gustong matuto sa paglalaba. So ito na yung ating dried process or dried process na product ng paglalaba natin. Isasampay na natin ito siya guys, ipapakita ko sa inyo mamaya ha. So tingnan natin. So ayan na guys, nakasampay na sila. Ayan, yun yung mga puti, di ba? Malinis na malinis ang aking mga white na damit guys. Ayan. So nakita nyo, kailangan pagsasampay din, white-white lang talaga. And then yung mga dikulay, pwede din sa other side para mas maganda rin naman tingnan, di ba? At nakasegregate din siya and malinis. Ayan. So, tingnan nyo mabuti guys, maayos yung pagkasampay. So sana ganun din kayo pag naglalaba. So ayan. So tara! Salamat!
Ayan guys, so siguro nagtataka kayo kung bakit mabusisi ako maglaba. So i-explain ko sa inyo para mas matutunan nyo lalo. Ang paglalaba kasi guys is hindi yan yung basta ka lang nakakalaba. So meron kasing ibang mga naglalaba na naglalaba lang talaga sila para simple, malabhan yung mga damit nila na nakatambak. But then, isipin mo yung advantages doon at disadvantages doon. Yung advantages mo doon is that nakalaba ka na. And yung disadvantages doon, maayos ba yung pagkakalaba mo? Ayan, yun yung pinakatanong doon. So, ang paglalaba ng maayos is that nagsasalamin ito or nagre-reflect ito sa personal hygiene mo. Ayan, so yung kalinisan, and of course, yung pagbabanlaw, kailangan maayos para maiwasan natin yung mga fungal infections like an-an, buni, hadhad. Doon po kasi nagde-develop yun kapag hindi natin nabanlawan ng maayos yung ating mga labahin. Kasi yung sabon nga, as I mentioned before, meron silang chemicals. So, kailangan maayos ang pagkabanlaw natin. So, sana may natutunan na kayo sa aking YouTube channel. Ayan, so, kailangan ang paglalaba is ayusin natin guys para naman kahit papaano yun yung pinaka-immunity natin as individual na makasuot tayo ng maayos at malinis na damit. Kasi yun nga, nagsasalamin yung sa atin as isang individual na tayo ay malinis pagdating sa kasuotan at sa damit. Kahit gaano kaluma yung mga damit na sinusuot mo guys, kung malinis to, ay nako, kahit butas-butas pa yan, believe me, pag malinis ka, mas kaaya-aya kang tingnan. Ayan, so maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Sana meron kayong natutunan guys ha. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. So thank you guys!